Walong negosyo na pwede mong simulan sa halagang 1,000 piso. O pwedeng mas mababa pa kanegosyo. Depende yan sa produkto o serbisyo na i-offer mo sa tao. Number 1, yelo o tube ice. Samahan mo na rin ng ice pop. Huwag mong ismulin yan kanegosyo kasi meron ng yumaman dito.
Nagre-range po ng 60,000 hanggang 80,000 monthly po yung kinikita sa yelo.
Alam mo, ang bentahan ng yelo dito sa amin ay 5 piso na ang isa. Malaking tulong din ang kikitain mo dito para pambayad ng kuryente o ng internet, syempre ng tubig. At kung sari-sari store owner ka, sigurado ako na hindi bababa sa 200 piraso ng yelo ang nabebenta mo kada buwan. I-multiply natin ha. So 5 times 200 pieces is 1,000 pesos. Malinis na yan kanegosyo. Kung ang bill mo sa tubig ay 400 pesos kada buwan, di mo na po problemahin yan. May matitira pa sa'yo yung 600 pesos na pwede mo ding ipandagdag sa iba pang mga bayarin mo kagaya ng kuryente. Number 2, magtinda ka ng frozen goods. Dito kanegosyo, pwede kang magsimula sa halagang 500 pesos hanggang 1,000 piso. Madami na yan kanegosyo. Ganito ang diskarte na gawin mo. Bago ka bumili ng mga produkto na ititinda mo, kumausap ka na muna ng mga tao na pwedeng kaibigan mo, kapamilya mo, o kaya yung mga kakilala mo. Pa-orderin mo na kagad sila ha, kahit na wala pa sa'yo yung produkto. Para nang sa ganon, once na bilhin mo na o bumili ka ng mga produkto na ititinda mo, ay sigurado na kagad ang benta mo. Huwag na huwag mo lang ipapautang yan kanegosyo kasi kapag kaganyan ang ginawa mo, siguradong mahihirapan umikot yung puhunan mo. Number 3, buy and sell. Bumili ka ng maramihan online and then ibenta mo siya offline. Alam mo kanegosyo, napakaganda ng negosyong to. Bakit? Kasi pwede mong patungan ito ng 50% hanggang 100%. Depende ha, sa mga piling item mo lang pwede gawin yan. Example kanegosyo, itong suot kong damit na to. Nabili ko to sa Shopee sa halagang 99 pesos lang. At kung ibebenta ko to, pwede ko siya presyuhan ng 150 pesos hanggang 200 pesos. Kasi nakikita ko, even sa Divisoria kanegosyo, 200 hanggang 250 pesos yung ganitong ganitong klase ng damit na itinitinda sa Divisoria. Pero kapag tinignan mo sa Shopee to, mabibili mo lang siya sa halagang 99 pesos. Ang ganda, di ba? Pre-order din ng diskarte na pwede mong gawin dito. I-download mo yung mga picture, screenshot mo, pakita mo sa mga kakilala mo, kamag-anak mo, pa-orderin mo sila, siguraduhin mo yung sizes nila, and then saka mo bilhin. Tapos ibigay mo na sa kanila, tapos saka mo hingin yung bayad. Pwede rin ka negosyo na kapag ka pinakita mo sa kanila, hingin mo na rin kagad yung bayad, di ba? Pre-selling nga eh, di ba? So, asa yun na yung pera, pwedeng hindi ka na maglabas ng puhunan, di ba? Tapos yung pera na binayad nila sa'yo, ibili mo doon, tapos pagkadating, saka mo ibigay yung item sa kanila, di ba? Wala kang nilabas na puhunan sa ganong klase ng diskarte ka negosyo.
Ang kagandahan pa nun, umiikot yung puhunan nang hindi mo naman talaga puhunan yung pinapaikot mo, di ba? Tapos napakalaki pa ng pwede mong kitain dito kasi pwede mo siya patungan ng 50% hanggang 100%. Depende sa diskarte mo kanegosyo. Number 4, yung mga mumurahing laruan pambata kanegosyo. Siyempre hindi mawawala yan. Alam mo, yung ganitong klase ng laruan, nabibili lang namin yan sa Divisoria sa halagang 37 hanggang 40 pesos. At naibebenta ko siya sa halagang 85 pesos. Imagine ka negosyo, 100% mahigit pa yung tubo na po pwede mong kitain dyan sa ganyang klase ng laruan. At ang kagandahan nun, kung meron kang 1,000 piso, magugulat ka sa dami ng laruan na mabibili mo sa halagang 1,000 piso. Hindi lang yan kanegosyo, meron rin o pwede ka rin bumili ng mga mas mura pang laruan dyan. Yung pwede mo ibenta sa halagang 5 piso, 10 piso. Ayan kasi yung mga cheap toys na fast moving kanegosyo. Kaya napakagandang negosyo nito. Hindi mo kailangan ng tindahan dito. Doon lang sa harap ng bahay mo, maglatag ka sa lamesa, ilatag mo lahat ng paninda mong laruan. Sigurado ako, dudumugin ng kabataan yan. Number 5, gummies o yung mga candies. Nagtitinda ka lang rin naman ng laruan kanegosyo, dagdagan mo na ng gummies. Dito, pupwede kang mamuhunan sa halagang 200 piso hanggang 1,000. Sa 1,000 kanegosyo, napakarami na niyan. Ang diskarte dito kanegosyo, wag mo siya ibenta ng papiso-piso kasi maliit ang kita dyan. Ang gawin mo, bumili ka ng ganyang kaliit na plastic, lagyan mo ng 4 na piraso, pwedeng pare-parehas, pwedeng pag-iba-ibahin mo para mas matuwa yung bata. 4 na piraso kanegosyo, ibenta mo sa halagang 5 piso. Magugulat ka sa laki ng pwede mong kitain kapag ka ganun ang ginawa mo. Pang-anim, Volts, ang charger na sakalam. Sa mga hindi nakakaalam kung anong Volts, ito po ay isang kumpanya na nag-o-offer ng mga produkto na pang cellphone kagaya ng charger, USB cables, earphone, power bank at marami pang iba basta patungkol sa cellphone kanegosyo. Legit itong produkto na to dahil naiiba sila sa pangkaraniwang charger na nabibili mo sa bangketa. Dahil bukod sa affordable na, eh may 2 months warranty pa. Ganong katibay, sa halagang 888 pesos kanegosyo, pwede mo na kagad simulan tong negosyong to. Pwede mo ibenta sa mga katrabaho mo, kaopisina mo, kaibigan mo, o mga kakilala mo. Napakadaling ibenta nito kanegosyo dahil lahat ng tao may cellphone, bata man o matanda. At ang kadalasang masira sa mga may cellphone, syempre, yung charger o yung cable, maging yung earphone. Kaya sigurado ako natatangkilikin niyang negosyo mo. Pampito, GCash. Mag-offer ka ng serbisyo ng GCash. Cash in at cash out. Pinakamaganda niya ang kanegosyo, simulan mo sa halagang 1,000 piso. Kunin mo yung 200 piso, magpa-print ka ng tarpaulin, lakihan mo at least 3 feet by 3 feet para talagang siguradong nagpapapansin sa mga tao, sa mga kapitbahay mo, sa mga taong dumadaan sa inyo. Hindi mo kinakailangan ng sari-sari store para umpisa mo tong negosyo na to. Kahit maglagay ka lang ng tarpaulin doon sa bintana nyo, siguradong tatangkilikin yan ng tao. Sa Shopee ka negosyo, pwede ka bumili ng ready-made tarpaulin ng GCash. Diyan lang ako bumili. So kung may 1,000 ka, kunin mo muna yung 200 piso. Yun yung ipambili mo ng tarpaulin. So may natira ka pang 800 pesos. Hatiin mo yan sa dalawa. Yung 400, gamitin mo sa cash in. Yung another 400, gamitin mo naman sa cash out. Napakalaki ng pwede mong kitain diyan kanegosyo. Ayan nga palang nakikita nyo sa screen, ayan yung eksaktong amount ng sinisingil ko sa mga customer sa mga amount na pinapa-cash in or pinapa-cash out nila. So napakalakas ng serbisyo ng GCash, especially para sa mga taong mahilig magsugal online. Sila talaga yung mga parokyano ko pagdating sa GCash. Isipin mo na lang kung meron kang 10 tao na nagpapa-cash in o nagpapa-cash out sa'yo, eh, sabihin mo na lang na 10 piso yung minimum na singil mo sa bawat isa. So, meron kang 100 pesos a day. So, i-multiply mo yan by 30, 3,000 rin yan kanegosyo in 12 months, 36,000 pesos ang pwede mo idagdag sa savings mo. Pangwalo, syempre, dishwashing liquid refill. Alam nyo, negosyo, paulit-ulit nyo naririnig sa akin to. Pero maganda kasi talagang negosyo to, especially sa mga taong nagsisimula, kagaya mo. Hindi mo rin kinakailangan ng sari-sari store dito para i-operate yung ganitong klase ng negosyo. Tarpaulin lang at saka produkto, ayos na. Yung tarpaulin na ipapagawa mo, siguraduhin mong malaki. Nakalagay 25 pesos. Dishwashing liquid, refill, 1 liter. Bring your own bottle. Isampay mo sa gate ninyo, kanegosyo. Siguradong mapapansin niya ng mga kapitbahay mo. Ang raw materials niyan, kanegosyo, mabibili mo lang sa halagang 250 pesos. 18 litro na yung magagawa mo sa halagang yun. I-divide natin, kanegosyo. 250 pesos, i-divide natin sa 18. Kasi nga 18 liters yung magagawa mo, kanegosyo eh. Equals 13.8. Sabihin na natin na 14 pesos para walang butal. Ibenta mo yan ng 25 pesos ang isang litro ng refill. I-minus mo ngayon yung puhunan mo na 14 pesos. Eh di meron kang 11 pesos kanegosyo. Yung 11 pesos naman, i-multiply mo yan sa 18. Kasi nga, 18 tigi isang litro ang magagawa mo sa isang set. Maliwanag ba kanegosyo? Eh di suma total, meron kang 198 pesos. Labas na ang puhunan mo dyan kanegosyo. Yung 198 pesos na kinita mo sa isang araw, kung naubos mo yung 18 liters na yon, i-multiply natin yan Sa 20 days na lang, kasi minsan may tumal din eh, hindi mawawala yon, kaya wag natin i-multiply sa 30 days. Sabihin na natin na 20 days lang kanegosyo. 198 pesos times 20 days equals 3,960 pesos. Pwede na, di ba? Mga kanegosyo, maraming salamat sa panonood mo. Kung natapos mo to hanggang dito sa dulo, ibig sabihin nagustuhan mo yung pinanood mo ngayong araw na to. Pahingi naman ako ng like at mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. I-follow mo rin ako sa aking Facebook page. Share mo na rin po yung video para matuto din naman yung iba. Yun lang mga kanegosyo, maraming salamat po.